Magandang araw o gabi mga kayanggaw, lalo na sa ating mahusay na narrator na si Sir Ben. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Lady Pam, twenty years old, third year college student sa isang kilalang university sa Bicol. Bunso po ako sa tatlong magkakapatid. At lahat kami ay puro mga babae. Hindi ko maitatanggi na babaero ang aking ama. Kaya marahil walang lalaki sa aming pamilya. Kahit na wala akong kuya o bunsong kapatid na lalaki ay masasabi ko na perfect family kami. Kahit napaka-playboy ni Papa, responsable naman itong ama. Marunong kung paano i-handle ang aming pamilya. Babaero man pero si Mama pa rin ang numero unong mahal. Until now po Sir Ben, sobrang hilig pa rin Papa sa mga magagandang babae. Mahilig ito gumimik sa gabi kapag araw ng linggo. Two days po ang day off niya sa isang linggo. Monday to Friday, busy naman ito sa office. Ang mama ko naman ay supervisor sa isang kilalang mall sa Bicol. Sa katunayan niya may mga branch ang mall sa parteng Bisaya at Mindanao. Siguro naman pamilyar sa inyo ang Gaisano Mall. Sir Ben, may boyfriend po ako. Alexander ang pangalan niya. Matangkad, moreno, at malakas ang dating. In short, tall, dark and handsome po si Alexander. Kaya maraming girl ang umaaligid sa kanya. Ngunit sa akin pa rin siya na fall. Ako kaya ang apple of the eye sa aming campus. Maraming nanliligaw sa akin. Ang ilang council nga na kilalang heartthrob sa university ay nalilink sa akin. Gayunpaman, isang lalaki lang ang nakabihag sa aking puso. All the way na matagal ko ng crush si Alexander bago pa man kami nagkaroon ng relasyon. Hindi maiwasan na may ilang babae ang naiingit sa akin kasi si Alexander ang boyfriend ko. Maraming ang mga pabebeng estudyante ang nais maging kasintahan ang aking nobyo. Tuwing summer o Holy Week la sumasali ako sa mga Santa Cruzan bilang Reyna Elena. Sa totoo lang po Sir Ben, kung ganda po ang pag-uusapan, siguradong panalo na ako. Pero hindi ko naman minamaliit ang mga kalaban ko. Lahat naman kami may mga natatanging ganda. Lalo na ang gumanap na Miss Emperatriz na talaga namang sobrang mistisa. Isa ito sa mga karibal ko tuwing may mga event sa aming lugar. Ngunit alam naman natin na hindi lang basta pagandahan ng mukha ang labanan sa Coronation Night sa Santa Cruzan. Ang totoo talagang labanan ay paramihan at palakihan ng laman ng sobre.
Kung maimpluwes niya ang angkan mo, paniguradong magwawagi ka sa patimpalak na ito. Sir Ben, si Alexander po pala ay hindi purong Bicolano. Siya po ay Bisakol. Bisayang Dako. Taga Masbate talaga ang aking nobyo. Sa katunayan may lahi din itong Ilonggo, sapagkat taga Iloilo naman ang kanyang abuela na nakapangasawa ng Masbateno. Bago sumapit ang aming final semester, ay napagkasunduan namin ni Alexander na magbakasyon sa kanilang lugar sa Masbate. Palagi kasi nito pinagmamayabang ang magagandang isla na perpekto sa paparating na bakasyon sa eskwela. Ang bakasyong ito ay naganap lang last year kung saan pareho kami nasa third year college. Same university kami ni Alexander pero magkaiba ang course. Ang relasyon na mayroon kami ni Alexander ay hindi namin itinago sa aming mga magulang. Naging showy kami sa side ng bawat partido. Boto ang mama't papa ko rito, gayon din ang mga magulang nito. Bago pa man ako noon ligawan nito, ay nakabili na ng bahay at lupa ang mga parents nito sa Bicol. Naiwan naman sa Masbate ang lolo't lola niya dahil masanay sila mamuhay malalpit sa isla. Pam, malapit na ang end of class nyo. Tuloy ba kayo ni Alexander magbakasyon sa Masbate? Balita ko hindi raw uwi ang parents niya roon. Ibig sabihin ba nito kayo lang dalawa ang magbabakasyon? Saad na tanong ni Mama Grace. Hindi ko lang po sure, Ma Mama, sino po ba ang nagsabi sa iyo na hindi sasama magbakasyon ang mga magulang ni Alexander? Nakangiting tanong ko. Kasalukuyan kami noon kumakain ng hapunan. That time, tahimik lang ang dalawa kong ate. May sarili kasing mundo ang mga ito. Masyado sila nagpalamon sa social media. Kaya kahit nasa harap ng pagkain ay panay dutdot ng kanilang mga cellphone. Hindi na ginalang ang pagkain. Ngunit napakabuti nilang kapatid para sa akin. Lalo't full-time business owner na ang pinakatamatanda sa aming magkakapatid na si Ate Sanya. Nagtayo ito ng bautike sa sentro, nagkita kami ng mommy ni Alexander sa mall. Nag-shopping kasi ito kasama ang katulong nila. Hindi naman kami masyado nakapag-usap, alam mo na nasa work ang mama mo, talaga nagkita kayo ni tita sa mall. Si Papa pala ma, nakauwi na ba, di ba, Sabado ngayon wala siyang pasok? Tanong ko muli rito, huwag ka na magtaka pa sa papa mo. Masanay ka na na palaging wala siya. Dati linggo lang siya lumalabas. Pero ngayon kahit Sabado panay gala pa rin. Kala mo binata. Sagot muli ni Mama Grace.
Napailing ito sa dalawa kong kapatid na walang tigil sa panunood ng vlog ng paborito nilang vlogger. Sanay na ito palaging wala ang aking ama. Noong sumapit ang buwan ng aming bakasyon ni Alexander, ay excited na ako sa mga mangyayari. First time ko noon pumunta ng Masbate, kaya sabik na talaga ako maligo. Marami namang beach resort sa Bicol, yun nga lang nakakasawa na. Maganda maiba naman ang natatanaw ng mga mata ko. Tiwalang-tiwala ang mga magulang ko sa aking nobyo. Alam nila na hindi ito pilyong lalaki. Nangako rin si Alexander sa aking ina na magtatapos muna kami sa kolehiyo. Unahin muna namin ang future bago pumasok sa mahirap na sitwasyon. Malamang alam nyo na ang tinutukoy ko. Sa kalagitnaan ng Abril kami nagbiyahe ni Alexander, lulan ang malaking pamboat. Mabilis lang ang biyahe lalo't hindi naman kami huminto sa paglalayag. May mga nakasabayan kami na pauwi ng Masbate na galing pa sa Kamaynilaan. Nak, pag naroon na tayo sa bahay ng lola mo, huwag kang makulit, ha? Pagkausap mo sila maging magalang ka sa kanila. Huwag aalisin palagi ang po. Sige kapag panay pasaway mo kina lolo't lola mo, kakainin ka ng mamaw. Dinig kong wika ng babae sa anak nito na nasa pitong gulang pa lang, "Opo, Nay. Hindi po ako magpapasaway, baka kainin po ako ng mamaw." Magalang na sasagot naman ng bata. Napapangiti na lang ako sa naging tugon ng bata sa nanay niya. Paniwalang paniwala ito na may mamaw umano sa Masbate. Hindi na bago sa akin ang ganyang pananakot. Dumaan din ako sa ganyang kasabihan bilang panakot ng matatanda sa mga batang sutil at matitigas ang ulo. Mamaw, kalokahan. Lumaki na lang ako na hindi pa nakakakita ng ganyang nilalang. Maraming depinisyon umano ang mamaw. Tumutukoy ito sa elemento tulad ng mga engkanto, maligno at aswang. Minsan sinasabi na isa itong kalahating engkanto at kalahating aswang. Pero sa iba ang kahulugan ng mamaw ay multo. Basta isa lang alam ko, hindi totoo ang salitang mamaw. Bakit ka napapangiti diyan, Pam? Anong meron? Usisang tanong ng aking nobyo, wala, natatawa lang ako sa mag-inang yan. Pinag-uusapan kasi nila ang mamaw. Pabulong na sagot ko rito. Tinapik ko si Alexander sa braso at mahinang humagikhik ng tawa, pasaway ka. Wala namang nakakatawa sa mamaw, ah. Alam mo Pam, totoo ang mga ganyang nilalang. Wala naman sigurong masama kung maniwala tayo sa mga kwento noon ng matatanda. Sabihin na lang natin na nakakatawa ang salitang mamaw.
Pero huwag mong gawing biro ang ganyang usapin. Ikaw rin baka pakitaan ka ng mamaw. Paliwanag naman ni Alexander. At nagawang magbiro sa huli, Alexander, ah. Kinakarawan mo ako, ah. Sige, pagkaraw lang baka ikaw ang kainin ng mamaw. Mamawin mo iyang mukha mo. Pabirong ganti ko rito. Pinagtinginan kami ng mga kasabayan namin sa bangka nang makarating kami ng Masbate. Labis akong namangha. Kumikinang ang asul na tubig at nagkikintaban ang mga buhay na bato. Sagana sa punong kahoy at buhay na buhay ang isla. Ang isla kung saan nananahan ang lolo't lola ng aking nobyo. Makulay ang nasabing isla. Marami ang maliit na bangka sa dalampasigan. Magiliw ang mga tao. Hindi ipinagdadamot ang mga ngiti sa mga tao na bumababa sa malaking bangka. Alexander, ang laki mo na, kailan lang nakikita kita lumalangoy sa dagat na walang salwal. Ang ganda naman ng kasama mo. Nobya mo ba siya? Saad ng lalaki na nag-ayos ng lambat sa tabing dagat. Tiyuhin pala ito ng aking nobyo, Tio Fredo, ikaw pala yan. Opo, girlfriend ko po ang kasama ko. Si Pampo pala. Tugon ng aking nobyo. Lumapit ako sa Ginoo at nagmano bilang paggalang. Nagwika pa sa akin Tio Fredo na mamasyal umano kami sa kanilang bahay. Ipaghahain daw niya kami ng mga sariwang isda mamaya pagka-uwi niya galing sa laot.